Agaya! Tingnan muna natin yung nangunguha ng pamaing ng isda dito mga drivers, no. Hinuhukay po nila sa ano, buhangin.
Tad na kung bigli na pakag basta. Kami diri naglag. Hindi mi diri ba?
Tama ba? Ito yung pamaing mga drivers, oh. Dami, oh.
Ay, naguna ko ba?
Ayan. Hinuhukay po nila sa buhangin mga drivers.
Suko di wa mo eh. Akong naka. Wa ni. Ay oo. Na dapat bakan ko to.
Yan, at sa ngayon po ah, may naglilinis na po sa baybayin naman mga drivers, no. Para ma manatili pong malinis po dito kasi ang dami pong ano po, daming basura.
Wa to pa dalaga.
Yan.
At yawa na ko ko
Sila paon. Kisa na ma kisa na ko pa.
Kana, boss.
Una nga to, una, una, una nga to.
Kuha ba nimo una dili ka padungan day.
Una, una nga to, kay napay ko ano na ko dito.
Ikaw na mo gidani mo.
Ang ako ko tong bahaw nga to.
Isa na mo gidaba. Kuha ni baruto kan.
Mantika. Ruto.
Iwaroto ko na imo kami.
Ay, kabalakar, manuyo kay gapon.
Yan. Prepare muna yung mga tao dito mga divers para pang handa po pag punta doon sa kabila, no? Para
Welcome to my vlog. Ari diri sa Barangay Sarig, Campo City.
yan po.
Mao ni among champion, Irish. Irish.
<laughs> um, pinaghanda, ang handa po sila, no, para mamaya po punta na po kami sa punta na po sila sa doon sa ano po sa pag pick up ng gis. <laughs> Yan. Dito na po tayo sasakay sa ano po mga divers, no, sa ah run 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 po, run run. Oh, bo, sala bo.
Shout out mga ka-diver, shout out.
<laughs> Pundok. Yan po. Langoy, langoy, langoy. Mm-hmm. Buhay. Langoy na naman tayo dito. Ayan, ito po yung mga kaibigan ko nangunguha ng ano, pamaing. Puntahan muna natin sila. Oh, marami na.
Kunti lang ang huli mga ka-divers.
Nihit, nihit.
Nihit kasi ano, wala nang tubig.
<laughs>
Kunti lang huli mga ka-divers.
Ayan po si Brad.
Ay, wala nang
Hello Brad, marami namang huli Brad. Kunti lang pala.
Nahihiya sila mga kaibigan.
Nahiya sila sa tumang uh, uwaw mga drivers, no. Yan. Brad, ato na mo Brad. Tara. Ito bo, asa sakay mo?
Ano kaya, boyon, diretso, diving ka.
Ah, jars? Sus, langi mo ni, langi.
Laom, laom. Yan. Langoy, langoy. Yan, ganito talaga tayo mga divers, no? Kailangan natin talagang lumangoy para makaabot tayo doon sa ano, bangka. Kasi malayo po sila dito sa ano po, sa daungan mga divers. Yan, langoy, langoy. Yan po. Ganito po kami umaga mga divers, uh, lalo na pag ano po, malayo yung bangka sa ano po, Daplin. Tapos pag uwi, langoy naman. Oy, ka-divers, palihog tag kuan ka-divers bay. Ay lang, kailangan mo day hagdan di ay. Ay! Sus, Ginoo. Yan po oh. Yung bangka mga San Pedro mga divers, ito pa. At saka ito pa yun. Yan. Tatlong malalaking San Pedro nagkadikit. Agay. Agay uy. Agay uy, nabasa na akong ilok. Agay uy. Agay uy. I ah. Yan. Ito yung San Pedro mga divers na yan, oh. Kahit nakalangoy, yan, nakabidyo. Agay, agay. Oh. Yan, San Pedro. Okay. Okay. Hirap talaga po kumita ng pira mga divers. Okay. Okay, okay. Ah. Woo! Agoy, sir. Agay, sir. Ah. Mm. Yan. Buti na lang. Oh, Brad, ano? <laughs> Kumaway pa yung kaibigan ko mga drivers, no? Ay, ito na. Nag-akyat na tayo. Sa wakas. Whew.
Sawa ng bata ron na. Hapon.
Ha?
Tsa!
<laughs> Kantsawa lang ako.
Ako yung turing na na. Wa mamigis. Dahil kayo kukulot ninyo wa migis.
Kantsawa lang ang batang umawi gahapon. <laughs> Ano siya, Papa? San Pedro, layo pa kayo, makita ano mo? Ang buang, gitiman-an gyud. <laughs>
Yan ay.
Ano siya, lumpa, lumpa. Tawag ka. Ama to.
Why, itong bata ita.
Dali-dali, nagbarog. Yan. <laughs>
Ganyan kami.
Anak, ano yan? Yan.
Yan, prepare at tanggal muna sila sa mga anchor mga divers, no, para ano, makaalis na po kami. Ay, ilang beses na ako nakasakay dito, no. Kaya sobrang hirap talaga pag ganitong hanap buhay po. Ang lamig, ginaw talaga mga divers. Tapos lalo na malayo doon sa ano, daplin. Ah, kailangan mo talagang lumangoy papunta dito sa bangka. Eh, tapos pag uwi naman po mga divers, um, lalo na po pag low tide, ah, doon lang po sila sa ano, no, doon sa ah, buya. Doon lang po sila hawak para pagkatapos po, ah, kailangan naman pong lumangoy para makadat-, makarating tayo dito sa ano po, daplin. Yan, start na po si Capricoy. Kaya thank you for watching mga divers.